Hello mga ka-business, good morning! So, ngayon lang tayo ulit nakagawa ng video sa ating fried chicken, sa paggawa natin ng fried chicken. So bali, ito mga ka-business, medyo napakatumag ngayon na week talaga kasi walang klase. So nagsimula yung walang klase nung pagka last week, Huwebes, at saka Biyernes, Friday, hanggang ngayon, wala pang klase. <laughs> So medyo matumal talaga ang ating bintahan ngayon mga ka-business sa ating fried chicken. So ano lang talaga, tuloy-tuloy lang talo, tayo kahit walang mga estudyante, kahit matumal. Kasi meron pa naman, meron pa rin namang mga tao na bumibili sa ating fried chicken. Pero yun nga lang, kunti lang, kunti lang talaga. Pero okay lang yan kasi at least na ano nila, na subukan nila na pumunta dito sa ating ating tindahan, tapos mayroon tayo. Ang, ang ano kasi dyan, pag nagpunta sila sa ating tindahan tapos wala tayong open, so medyo maano sila, ma, parang ma, parang ma, mawala sila ng gana pumunta ulit kasi ang ating tindahan sira, open, sira, open, ganon. Parang mawawala ng gana ang ating mga customer pag ganon, pag pagpunta nila, nila, nila dito sa ating tindahan na sirado ang ating tindahan, so ayan, ma mawala ng gana ang ating customer. So kahit matumal mga ka-business, tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagbibenta. Yun ang pinaka ano, pinaka basic na diskarte dyan sa ating fried chicken para mag-sustain ang ating fried chicken, para mag-survive tayo sa mga ganitong na senaryo na napakatumal na panahon, season. So ganun lang talaga mga business. So ito, nagbabate tayo ng ating fried chicken mga business. Pakita ko sa inyo ating binabutter na fried chicken. Ayan. So nabutter na yan mga business. Ayan. So bale, ang ating technique dyan mga business, sa pag-butter, ano lang talaga, ila, ano, ano na to, pinakita ko na to, pinakita ko na to sa inyo mga business kung paano tayo, sa mga, sa mga video natin natin dati. Kasi marami na akong mga, mga video dito. So pinakita ko na. So ito mga business, dapat ano lang siya, hindi siya hindi siya tumutulo talaga, yung hindi siya basa na sobrang basa na pag angat mo tumutulo yung mga harina. Sa atin hindi, ayan o. So tama-tama lang siya, siya mga business. Ang ang kanyang pagka-butter sa ating fried chicken. Ayan. Hindi siya para hindi siya ano rin, hindi siya makapal. So ayan mga business. So lagyan natin, natin ito sa ating dry mixture. Ayan. Ito yung ano, chicken skin. Kunti lang kasi wala namang klase. Walang mga bata.
Ito ang ating mga leeg. Ito ating leeg, tag five pesos. So kunti lang talaga ang ano ito ngayon mga business ating niluluto kasi wala namang klase. Ay, yung mga leeg, backbones, sa mga bata lang naman yan mga ang bumibili dyan. Kaya kuntihan na lang natin. Ang ano natin, yung ano, tag twenty-five, yung ating assorted, assorted na hiwa. Ayan. So ganyan lang mga business. So kung napapansin nyo mga business, hindi ko direkta hinahawakan yung ating chicken kasi basa pa yun eh. Mayroon pa yung ano, butter. Kaya pag hinawakan mo yun, dumidikit yan sa ating kamay kasi basa pa yun. Kaya kinukot ko muna siya ng ating harina, ating breading mix, para hindi na siya dumidikit sa ating kamay. Ganun lang ang diskarte dyan mga business, para maiwasan natin yung ano, madaling namumuo na harina at ano, yung ano, consume, maga-, magasto sa harina. Ayan. So itong mga legs at itong uunahin sa paglunod, yung mga legs. Ano pang legs? So ito mga business, ating basket, ating alugan. So dito natin inaalog ang ating fried chicken para yung mga hindi na dumidikit na mga harina matatanggal. Hindi, hindi ma-, hindi mapupunta sa ating mantika. Kasi ito din kasi ang ano, dahilan kung bakit madaling umitim ang ating mantika at madaling maubos. Kasi yung mga hindi na dumidikit na pupunta yan sa ating harina ay ating mantika. Ayun. Napaka ano yan, napaka malakas mag-absorb yan ng mantika yung mga lubog na harina. At saka madaling umitim ang ating mantika kasi na ano yan, na, nasusunog yan.
So yan mga business, ang ating ano, ating texture. Ayan. Bilisan lang natin kasi ano na, yung ating mantika, napaka sobrang init na ating mantika. Ano sa paglunod para hindi masunog ang ating manok. Yung ating unang nilunod para hindi masunog. So yan mga business. Teka lang. Kita natin sa inyo ang ano, ating mantika, ating manok. Ito dito. Ayan mga ka-business, ang ating ano, na sentro ba? Yan.
Kaya mga business, medyo ano sa mga, mga business, medyo loaded ang ating kawali. Kasi na ano lang, sinabay ko na kasi yung ano, yung ating backbone at saka yung skin at saka yung mga leeg. Sinabay kasi natin para ano, isang salang na kasi konti lang naman kasi yon. Pag ano, pag, pag ano kasi, pag atin pa yung binukod pag sa paglo, sa pagluto, mano tayo sa ano, sa ating ating apoy, sa ating gas, ma mapapagasto na tayo. Kaya sinabay ko na lang. Kunti lang naman. So okay lang yun mga ka-business. Kasi kaya kaya pa naman. Pero ano ta- ano talaga, mas suggested ko sa inyo yung ano lang, tamang-tama lang ang kanyang pagka yung kanyang pagka sa, yung kanyang volume sa paglunod ng ating manok. Kasi pag, pag mga ganyan karami, medyo ano na siya, overload na siya. Tapos yung ano, pag hindi mo siya ma, ma-timing sa mat, mat, ano sa tamang temperature at saka tamang paghalo, masisira yung kanyang ano, kanyang texture. Mag, matatanggal yung mga ating coating, matatanggal. Yan. Mas ano talaga, mas maganda talaga pag ano, tamang-tama lang kanyang pagka yung kanyang volume sa pagluto. Yung mga ka-business.
So ganyan mga business ang ating pagluluto ng ating fried chicken. Ganyan lang ka dali. Madali lang gayahin mga ka-business, mga kaprito, mga ka-chicken. <laughs> Madali lang yan gayahin mga ka-business talaga. Ganyan, ganyan lang talaga ang ano, ating ano, pagluluto. Huwag niyo nang ano, pansinin ang ating action ha, kasi medyo bulol talaga tayo magsalita. <laughs> Okay lang yan. At ano dyan mga business, tips ko pala sa inyo, yung mga naghahanap kung paano daw pa, paano daw pa palakihin yung kanyang kanilang fried chicken. <laughs> Para sa akin, ang ano ko sa, ang ano ko dyan mga ka-business, masasabi ko dyan, ano lang, huwag niyong hanapan, hanapin yung mga ga-, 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 ganong diskarte dyan sa pag fried chicken, sa pag negosyo ng fried chicken. Huwag niyo, huwag niyo nang hanapin yan. Ang hanapin nyo, yung lasa ang hanapin nyo. Yung masarap na yung, yung binabalik, binabalik-balikan ng ating fried chicken. At magandang quality sa ating fried chicken. Kasi pag ano, nakafocus ka doon sa paano mo palakihin yung fried chicken mo, hindi mo mapapansin na nagrereklamo na yung mga customer mo kasi puro harina ang kanilang nakakain sa iyong fried chi-, sa iyong, sa iyong manok, or matigas ang kan-, matigas ang iyong coating kasi masyadong maraming harina ang nilalagay mo. Tapos pina ano, pini, pini press press mo pa yung ano mo, manok mo. Pinipress mo kasi para lo-, kumapal yung kanyang coating. So hindi po yung maganda mga ka-business sa ano, sa quality ng ating pagluluto ng fried chicken. Kasi nakaka-disappointed yan ng customer. So, imbes na naglulure ka ng customer mo, nagmamarket ka ng customer mo, mawawalan ka pa ng customer kasi na, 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 na disappointed sila sa iyong ano, sa iyong yung product, sa quality ng iyong fried chicken. Kasi puro harina ang nakakain nila or matigas ang nakakain nila. So, dapat ano lang, tamang-tama lang ang kanyang kapal sa kanyang coating, yung kanyang texture maganda, at tamang-tama lang ang kanyang kapal talaga. At yung kar-, ang kanyang crunchiness, hindi siya matigas at hindi rin siya malambot. Yung pagkagat mo, parang Napaka-crunchy talaga ang ano, yung kanyang coating, kanyang balat. So yun po ang ano dyan mga kabisnes. Yun ang diskarte niya maganda na hanapin nyo. Huwag nyo hanapin yung parang malaki tingnan yung ano mo, fried chicken mo. <laughs> Wala yan. Hindi yan maganda sa market, marketing. So yun mga business, ang ating fried chicken malapit na maluto. So ang ating balang ano oras sa pagluluto sa ating fried chicken is nasa ano lang, depende sa volume kasi yan. Depende sa volume at saka laki ng ating niluluto, ay, laki ng hiwa ng ating niluluto. Nasa eight minutes to ten minutes ang ating pagluluto dyan mga kabisnes. Pag medyo malaki-laki talaga ang ano, ating mga hiwa, labi, lalo na yung mga quarter, quarter legs. So aabot yan mga fifteen minutes yan ang pagluluto dyan kasi malalaki yan. Lalo na yung legs, malalaki. Aabot yan ng mga fifteen minutes kasi matagal maluto yan ang yung, yung malalaki at saka yung buto, matagal maluluto yun. Kaya aabot ng mga fifteen minutes yun. Pero sa ating mga ganito na hiwa, mga maliliit lang, nasa ano lang to, mga seven o eight, eight to ten minutes ang ating pagluluto dyan mga kabisnes. Yan lang ang ano, ating ano, oras sa pagluluto. So yan mga business, ito na yan mga, mga business. Ito na yan. At Ito, meron akong ano, mga ipapakita sa inyo kung paano natin mas ma, mas mapa-crunchy pa natin ang ating fried chicken at saka yung ating chicken skin, mapa-crunchy pa natin ang ating kanyang balat sa ating manok. So yan. Una, patayin muna natin kasi pag ganyan, ganyan kalakas ang apoy tapos lagyan mo ng tubig, mag ano yan, mag mag ano yan, mag mag-apoy. Delikado yan, mag ano, lalo na pag ganito at mga ating anong ating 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 work, working area nasa ano lang, mga light, light, light materials lang, madali masunog. So dapat patayin natin na yung, yung apoy bago, bago, bago natin lagyan ng tubig para hindi siya mag ano, yan. Yan ang diskarte dyan mga business para mas lalong mag-crunchy ang ating fried chicken. So yan mga business, luto na ang ating fried chicken. So pakita ko sa inyo ang ano, ating texture. Ayan. Ganyan lang ating texture mga business. Yan. Ganyan lang oh. Hindi siya masyadong makapal ang ating ating texture, ating ating coating, hindi siya masyadong, masyadong makapal. Yan. Ating ano, ating breast part. Yung aba, yung ano, aba. Ayan. So yung ano lang natin, yung, yung, yung ating camera hindi siya masyadong malinaw, hindi siya masyadong ma- mag-focus. <laughs> Pero okay na yan. Ayan, ang ating wings. Ayan oh. Ganyan lang ang ating texture mga business. Napakasimple lang. Hindi siya hindi siya ano, marami, masyadong makapal ang kanyang texture, kanyang kanyang coating. Tamang tama lang.
So yun po mga ka-business ang ating ano, video for today. Sana marami, marami kayong nakukuha ang mga idea sa ating pagluluto ng fried chicken. At yun. Paki ano na lang po, paki-subscribe sa ating YouTube channel, saka sa ating Facebook, paki-share sa ating mga video at paki-follow sa ating profile. So yun po mga business, thank you for watching and God bless.